Yan mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik, meron ako nakita. Mga kamatik, nakatambay lang tayo dito mga kamatik. Sa cottage mga kamatik, pero meron ako naispatan dito sa baba. Bali, naupuan na ng aso mga kamatik, pero kukunin natin. <clears throat> Yung mga kamatik ito. Kakaibang shell na naman mga kamatik. Medyo pagka-gray ang kulay. Yan mga kamatik. Pero ang laman niya mga kamatik ay kulay ay maliit lang. Ayan siya mga kamatik. Yung mga kamatik, parang nahirapan siya kasi ang laki ng shell niya. Pero siya mga kamatik, ang liit niya. Para doon sa shell mga kamatik at mabigat. Yan mga kamatik, kung saan ako pumunta, nakasama din yung aso. Ito na mga kamatik, medyo lalabas na siya mga kamatik.
Yan mga kamatik, dahil sa nakita natin, papakawalan natin siya mga kamatik. Para dito banda mga kamatik, dito natin nakita sa baba. Kaya dito rin natin papakawalan. Yan mga kamatik, maganda ang shell niya. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat sa panonood mga kamatik.